Bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ng The Who!
Daho!
Ano ang unang hashtag?
Babalik ka rin!
Hindi, bakit may ganyan oh? Ano ba yon?
Hindi, ako na...
Mamaya pa yan, pinagpalit yata, doon ka lang, ikaw ang last kasi
Ah, okay.
Oo.
doon ka lang pala kasi nga,
Doon ka lang. Doon ka na lang.
Ako, doon ka na lang.
ikaw yung mag, di ba?
Mm-mm.
Okay, doon ka na lang. May kinalaman ito sa isang aspiring actor at isang gay personality. Ayan na naman.
Pare-pareha tayo mga blind item na naman.
<laughs> So, eto na. Si aspiring actor at si gay personality ay nagkasama sa isang taping.
Mm.
Napansin ni gay personality na itong si aspiring actor ay yummy.
Mm-hmm.
Ah, talagang ano na siya.
So, syempre, oo, parang, ay, pwede. Ganyan. So, syempre, nilapitan itong si gay personality, si yummy actor.
Oo.
Oh.
Hmm.
Tapos, tinanong niya, ano bang gusto mong ma-achieve sa showbiz? Syempre, ito naman si yummy actor ay hindi na nagpa-keme-keme at sinabi niya na talaga gusto niya sumikat at gagawin niya ang lahat para ma-achieve ang kanyang pangarap na bituin.
Oo.
Yun na ang nag-trigger kay gay personality para mag-offer. Ang offer nitong si gay personality, bibigay din niya ang lahat ng hilig nitong si yummy actor at ipapakilala siya sa mga dapat ipakilala. Basta magkaroon sila ng relasyon.
Yun ang kondisyon?
Oo, yan ang kondisyon.
Relasyon agad.
Naging very vocal si gay personality na jowain kita, basta ako nang bahala sa'yo.
Hindi man lang tikim lang.
May kontrata yan?
Eto na nga.
Tumatawa si Lance. Hmm.
<laughs> Eto na nga. Di syempre, dahil sinabi ni aktor, di ba, gagawin niya ang lahat. Di siya kaya nagmalakas ng loob tong si gay personality.
Oo.
Pero tumanggi. Tinanggihan ni yummy actor ang <laughs> offer ni Bading.
Hindi.
Oo.
Tapos, hindi daw na type.
Dahil?
Ah, kailangan kasi type din.
<laughs> Actually, ang sabi ni yummy actor, hindi raw niya kaya lunukin.
Hindi niya.
<laughs> Hindi niya raw kaya. Dito kay, ano, hindi, basta yung relasyon, hindi niya kaya.
Ang pinagagawa sa kanya.
So sabi ni gay personality, akala ko magagawin mo lahat. Hindi po talaga, hindi po talaga, ganyan. Pero mabait pa rin si gay personality.
Mm.
Kasi kahit anong pilit niya nga, tinatanggihan siya, hindi siya nagalit. Ang ginawa niya, sige na nga, pakilala na lang kita kay ganito.
So eto na, di pinakilala sa isang production, sa ano nga. In fairness naman doon sa production, kinuha tong si aktor. At soon, baka umattend ka ng press con June, eh makita mo na lang siya sa mesa. Pero ang ikinaloka ni gay personality, ang balita, kaya rin naman nakapasok sa production itong si aspiring actor, hindi dahil sa rekomendasyon ni gay personality,
Yan, ni gay personality.
Kundi,
kundi may isang may makapangyarihan sa produksyon na <laughs> ginawa itong si up and coming actor.
Hunk upcoming.
parang pareho kami ng blind item, pero up and coming siya. Ako kasi established na eh.
Ako na yung ano rin.
Ah, hindi. Sa akin, hindi nyo pa knows.
Up and coming na rin.
Ay, sa'yo?
Ah, yan na ba uso talaga?
Oo.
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 So, yun na. Si gay personality, siya siyempre na
They start early.
Mm.
ano siya, parang na-hurt siya.
Hmm. Oo. Siyempre naman, oo.
Kasi, bakit ako ayaw mo? Tapos ako pa nga nagdala sa'yo dyan.
Mm.
Oo.
Pero, sabi naman ng mga taga-production, hindi kaya naman din siya pinansin dahil nga baby na siya ngayon ng isang makapangyarihan doon.
Mm. Ay, mas makapangyarihan.
Oo.
Ito ba yung blind item yun din last week?
Hindi.
Ay, hindi naman siguro.
Eh, oo.
Sa dami ng mga pumapatol sa showbiz. <laughs> Hindi tayo maupusan.
Kaya magbigay ka ng maganda-gandang clue.
Ah.
Oo.
Mm.
Kasi,
Oh, ano?
Mm.
Hindi ko pa to. Bago lang to eh.
ay hindi.
May nagpadrino, ha?
Oh. Oh, eto na. Siyempre si Yummy Actor, kahit blind item, di pa naman knows eh. Baka ma-blind item natin soon pag nandyan na siya.
Ah. Ah.
Yes.
Ah.
You can never can tell.
Si gay personality na una nag-offer, nagko-comedy, actually more on comedy, tapos mabait to in fairness, pero wala.
Ah. May connect sa government, ano, office.
Mabait ito in fairness. Tsaka may mga natulungan din naman talaga sa showbiz. Not necessarily naging jowa niya, pero iba lang talaga yung naging approach na dito kay
Ah, siguro, basta
Ni personal.
Yummy Actor. Oh.
Ah.
Matagal na to sa industriya. Ano, household name.
Ah.
Oh! Oh, yan na.
Ah, yun ang clue.
Yan ang clue.
Ni gay
Si
Household name.
personality.
gay personality. Ito namang nasa production
Oo, na mas may kapangyarihan.
na may kapangyarihan, nagpahinga to sa showbiz.
Mm. Oo.
Nagbalik.
Despite nagpahinga, powerful pa rin.
Yes, with a vengeance.
Oh, oh, hindi nga pala
Oh. Bading nga.
bading, oo.
lalaki, bading nga. Oo.
Oh, yun na.
Kilala mo rin.
Hindi ko personal na kilala, pero
Ah, hindi.
Tatlo yung kilala ko nagbalik showbiz eh, nagpahinga eh, after pandemic.
tama. Mama, mag-enumerate ka na naman.
Oo, mag-enumerate ako.
Wag na <laughs> ma-pinpoint mo pa.
So anyway,
Oh. Anyway, so yun ang aking BI. Siyempre, magpapasalamat ako sa Hair Shaft Salon, <laughs> sa Salazar Dental Clinic.
kakainis.
Siyempre, sa Stan Empire Lending Corporation kay Miss Bel Constantino. Maraming salamat kay Gracie
Hi, Belle!
Okay, ano?
Cornejo, kay Alan Diones, kay Nisi Solis McDonald, at kay Lito Maniago.
Ito yung maasim. Yeah.
Ayan, hello.
So yun na.
WTFU sa YouTube at Spotify. Ayan, go.
Okay. Next, please.
Next hashtag.
Next, please.
Oh, next please.
Next, please. <laughs>
Next please. <laughs> Hindi. Yan, hindi. Ito medyo fresh pa tong chika na to. Ah, ang nagkwento sa akin, yung mismong taga-agency.
Wow!
Ah, may agent.
Okay.
May
Booking
May
agency
agency?
booking naman
din.
Booking.
pala.
Ah, booking din, pero for Mga endorsement, o mga gano'n.
Legit. Oo.
Baka yung nagsabi ng legit, ha? O, ano yan.
<laughs>
Tapos,
Oh.
ano daw, do, siyempre, di ba, pag ganyan, nag-shortlisted, sino yung pwede, ganito. Naghahanap sila ng isang young actress na medyo hindi naman ganun pa kasikat, pero maganda, yung ganon. So, binigay itong name nitong young actress na to. Ang sagot daw nung taga-agency na ano, parang, "Next please."
Tinanggihan siya.
Oo, tinanggihan right away.
Oh.
Bakit tinanggihan? Di na na-curious ngayon yung nagbigay ng name. Kaya parang bakit? Anong issue? Bakit parang hindi, walang karating-dating, walang kaano-ano.
Oo.
Ang sabi ng taga-agency, alam mo, hindi namin bet yan kasi parang full of fake.
Alin, ang itsura o ang pagkatao?
Hindi, yung, hindi naman yung pagkatao o yung gimmick, masyado daw kasing gumigimik, na halatang gimmick.
Fake na.
Oo.
Ah.
Mhm.
Parang yung mga press releases niya na siya ay ganito pa, na pag minention ko kasi itong name na to, alam na ng lahat eh. Basta mapag-press release kasi siya na siya ay ganito pa. Halimbawa na siya ay birhen pa. O, isa yan.
Ah.
Na hindi pinaniniwalaan ng agency pala.
<laughs>
May ganun pala.
Ano, at your age, gano'n.
Oo, may virginity test, no?
Oo.
Oo, di, ibig sabihin may ganun.
Sa agency?
Oo, no?
No. Pero ibig sabihin lang, alam din pala nila kapag ka, ano ba to, ano, oo, gimikera o ano, ang cheap na,
Ano gumigimik, ano.
Eklay.
o eklay, ganyan.
Ah, yung marami raw kachipan sa buhay.
Correct. Hindi din pala nila feel yun.
Ah. I'm sure.
O, yun na.
Oh.
O tapos, eh hindi naman tumitigil kasi din tong actress na to, young actress na to, or starlet or whatever, na ano pa rin, parang ganun talaga yung gusto niyang
Alo.
Gimmick sa buhay niya.
gimmick sa buhay. Tapos, oo, pag ikinasal, doon pa lang, may mga ganong keme.
Napag-uusapan, gusto lang pag-usapan.
Ay, kilala ko na yan.
Which is good naman sana, di ba? Na i-practice yun.
Oo.
Ako, ano dyan.
Ang asim.
Hindi, konti.
Pero, bakit nga hindi siya pinaniniwalaan?
Eh kasi ikaw din naman hindi ka naniniwala.
Para bang,
Oo, totoo din naman.
<laughs>
Eh kasi nga naman, ang dami naman nagsasabi talagang nagkaroon na sila ng ano.
Oo. Eh, hindi kasi nakikita din naman kasi sila nung
Oo.
Hindi, yung iba, hindi nila sinasabi kung meron o wala.
ano.
Pero ito kasi sinasabi bluntly na wala.
Oo. Oo. Tapos nakikita kayo together anywhere, everywhere.
Oo.
So siguro, parang, oh, Diyos ko, tigilan nga kami.
Mm-mm.
Parang gano'n.
Ah.
So, yun lang.
Huwag kami, ganon.
Oo.
Yun lang. O, yun lang na para, pati pala sa mga agency, ay, aware sila sa ganyan. At nagmamarka sa kanila yan.
Mm.
O, kaya ang sabi, next please. Yan.
Ah. Anong clue?
Ay, reject.
Kailangan ba ba ng clue?
Yung actress.
Na baka sinabi ko na. Basta ano siya. Hindi ko pa nga siya makonsider na actress.
Pero active siya ngayon sa showbiz.
Ay, I must say yes.
Oo.
Oh, di
Oo.
Oo.
ba? Alam niyo na yon.
Oh, yun na yun.
Actually,
Mm-mm.
hindi na mahulaan, oh.
love ko naman yung karelasyon niyan, in fairness.
Ay, ako din.
Dati.
Hindi, may karelasyon siya ngayon eh.
Hindi, ako din.
Ah, ngayon.
Kahit ngayon, okay sa akin yung ano niya.
Yung karelasyon niya, love ko yan kasi
Oh, baka humaba pa.
Uy, maano yun?
Okay. Oh, so, okay na yan.
naging
So anyway, eto, ako may kasalanan ako dito last Thursday. Lagi ko siyang binabati ko naririnig niyo, si Ate Janet. Birthday niya mismo nung last Thursday, pero hindi ko naalala.
Nakalimutan mong bati. Ay, nako.
Nakalimutan kong batiin. Alam na. So, bumabawi ako.
Mm.
Belated happy birthday, Ate Janet. Oh, alam mo na ha. Oh, yan. So, syempre, love ko yan. Sa mga mahal ko sa Bataan. Yan. And, hello to my cousin Irene na nag-message sa akin ngayon. Hindi daw siya naka-tune in ngayon sa atin. So, magti-team replay yan kasi ano, may sariling marites dun sa kanila ngayon.
Ah, may nagbabangka.
May magawang kasi, basta
Mm-mm.
May chismisan na nagaganap.
ganon. Ayan. Anyway, hello Ninong Boyet at Ate Maribel. Di ko alam kung paalis na sila this week. Anyway, if ever man, safe travel syempre. Yon. Hello, yon, Ate Janet and Marching.
Matawag ka, Ardem.
Yan. Pagaling. At syempre sa aking anak, Gio, basta ano lang tayo, fighting, fighting lang, anak, ha? Kaya mo yan, okay? Love ka ni Mommy. Yan.
Yan na.
Hello, mga kamarites!
Hello, mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe. Kaya naman, subscribe
Subscribe
subscribe na mga
na, Marites!
na, mga kamarites!
kamarites! Dahil dyan, anong next na hashtag?
A very sad.
Huh?
Ha?
Yes.
Very sad.
Very sad. Oh, it's not yours.
Ay, totoo nga.
Kala ko naman eh.
Mm-mm.
Kala.
Oh, go.
Hashtag very sad.
Pero
Oo nga.
Kaya gumanon ako.
sa akin yan, parang yan nangyayari ngayon sa dalawang ano, newbie rin, pero mga controversial din.
Mm. Pagkatapos lumapang ng sampalok yan, ha?
Oo, di ba? O, di ba parang lakas loob lang ako magsalita kasi nga wala na akong boses.
Mm. Mm. Oh, di ba?
You know, they're so sad kasi napangakuan silang dadalhin sa ibang bansa.
Ay, grabe. Sino nangako?
Eh, basta yung mga kanilang mga karelasyon, ng mga mayayaman, and everything.
Gusto ko na sampalok.
Ayun. <laughs> Ay, ito. Pero mga akla, eh, kasi nga, di ba, may isang festival na na-cancel.
Mm-mm.
Dapat kasama sila doon sa Amerika.
Ah, oo. Oh.
Ah.
Di ba? May mga kasama sa cast na Napangakuan na isasama ka na. Isasama kita, isasama kita.
Eh, wala na mo.
Ay, wala na, hindi na matuloy.
Ay, wala na kaya. They're very sad.
Postponed.
Very, very sad.
So, dalawang actress to. Ah, aktor.
Akto, newbie.
Aktor at oo.
Ay, parang kilala ko na kaagad yung isa.
Talaga?
Bakit talaga ba? Talaga ba?
<laughs>
<laughs>
Nasa isang entry lang sila.
Oh, hindi sila.
Ay, magkaiba.
Magkaibang entry sila.
Ah, magkaiba.
Yung isa close kay Ambet.
Oh.
Oo.
Oh, alam ko na.
Isa close sa'yo.
<laughs>
O, M, M.
Yung they're
O.
Ah, eh.
very, very sad.
Close sa'yo isa.
Kasi nga, hindi sila napurnada ang kanilang ano.
Okay.
Eh di pumunta na lang sila sa Hong Kong, sa Thailand.
Eh, nanggaling na sila roon
Oh.
Ay, ang toroy.
actually. Yung isang pares.
Yung isa nga galing Japan.
Oo, di ba?
Ah, o yung close kay Ambet.
Oo. Yes.
Di ba?
Ah,
Very sad.
<laughs> Happy birthday, Kiko, bukas.
Kawawa naman. Happy birthday, Kiko!
happy birthday!
Happy birthday, Kiko!
Kiko, yung apo ko, si Francis Joshua Nardo Punsalan.
Punzalan.
Tsaka kapatid ko si Wilfredo Nardo, birthday naman sa isang araw.
Mm.
Yun. At thank you. Yun po.
Yun na.
Next hashtag.
Next hashtag, babalik ka rin.
Ikaw.
OFW
Ah.
Ito, grabe to.
ang peg.
Kasi parang isa siyang sumpa na ibinigay
Ay.
Talagang sumpa.
dito sa isang hunk actor na talagang nabigyan na siya ng magandang break sa showbiz. In fact, talagang nag-lead siya. Tapos ang alam ko pa, nagkaroon pa siya ng award eh, na international chuchu-chuchu.
Mm.
Ngayon, medyo nung pagpasok, yung patapos yung taon, at saka yung pagpasok nitong 2025, parang medyo nawawala siya sa eksena kasi yung mga projects hindi parang naka-align sa kanya or hindi siya kasama doon sa mga binubuo mga projects.
Mm.
Eh, naging matindi yata yung pangangailangan ng mga nagdaang panahon.
Mm.
So in fact, yung dati niyang karelasyon or naging asukarera di papa. Oh, alam mo na.
Ah, sa pamatol.
Itong si hunk actor, yung kanyang dating asukarera di papa, ay talagang masama ang loob sa kanya kasi yung naging hiwalayan nila. Pinagpalit naman talaga siya sa kinainlaban niyang isang babae na maganda naman talaga. At naging on and off nga ang kanilang relasyon ng babae dahil may away, may ganito, selosa, bla bla bla. Pero hindi ko alam kung sila pang dalawa. Kasi itong hunk actor ngayon, napabalita, pagkatapos dito sa kanyang asukarera di papa, naereto pala siya sa isang mayor. Mayor na lalaki. Alam mo na, na questionable ang pagkalalaki.
Mm.
Ang nakakaloka, akala ng lahat, ano lang, kagaya lang nung ginagawa niya dati na lumilipas lang. Pero pagkatapos siyang i-refer doon sa mayor, ni-refer na naman siya sa isa na namang mas mataas ang posisyon sa gobyerno.
Congressman, senador, ganyan.
Parang ganon. Parang ganon na level.
Ah.
Kaya sabi, yan, gaganyan-ganyan ka, arte-arte ka, nagpo-pronounce-pronounce ka dati na Iniwanan mo na yung ganyang trade kasi nga nabigyan ka na ng magandang break sa showbiz, nanalo ka na ng ganito, magaganda ng projects mo, nagkaroon ka ng napakagandang girlfriend, babalik ka rin pala sa ganitong sistema.
Oo. Clue.
Saan?
Ah.
<laughs> Kay actor.
<laughs> Yung actor, para kasi baka mahulaan na namin yung mga ano, mayor and ano.
Clue doon sa actor is, gwapo talaga siya.
Anong, young, hindi pa, hindi na.
Pag ano, young pare, young. Hindi siya yung
Hindi pa siya
Hindi pa naman yan.
ano.
pamilyado.
Hindi pa, binata. Pero ang dami nga siguro.
Active siya ngayon.
Yes, pero kumpara doon sa previous mga panahon na lumipas na talagang nandoon siya, nagli-lead siya, kasama siya ng malalaking bonggang up artist na ano, hindi siya ngayon active sa ganoon.
Wala siya regular show.
Sa ngayon, wala. Oo. Kaya parang siguro, matindi ng pangangailangan.
Iyan ba yung pupunta mamayang gabi?
Ay, hindi!
Hindi. <laughs>
Taray, may booking na tonight.
Kamukha niya, kamukha nun.
May booking tonight.
Ha? Yung ano, maputi?
Pero hunk talaga. At lagi siyang napag-uusapan sa mga ganitong trade. Kaya sabi, babalik ka rin pala. Yun. Yung kanyang dating girlfriend, baka.
Baka magaling.
O baka mas nai-enjoy niya na talaga yung gano'n. Kaya siguro yung time na nagkaroon siya ng girlfriend, away bati sila nung...
So wala na sila ng girlfriend.
Hindi ko alam kung sila pa. Kasi wala rin ako nababalitaan doon sa girlfriend eh.
Pero hindi taga-showbiz yung girlfriend.
Oh! Ay, taga showbiz, artista din!
Ah, artista din.
Oo, at napakaganda.
Gusto mo? Gusto mo pa?
Ano?
Oo.
<laughs>
Diba? So ayun lang mga kamarites, hulaan nyo yan, napakadali kasi babalik ka rin pala, nag-i-emote-emote ka pang ganito. Yes, Diyos Marie nabanggit po mga kapwa ko Uragon, mga kapwa Bicolano.
Nahulaan? Nahula mo?
Unahin ko na pasalamatan Cake Nanda, happy birthday, Ma'am Filipina Magtalas, and of course Ideal Vision, kay Dr. Jessica D, kay Miss Pat Salonga, at sa mga dati pa naming nagpasaya sa amin dito, yan, ang Goldilocks, si Landel Fabella, ang
Yes.
Thank you, Rose.
<laughs> Fernando's Bakery, Tita Pinky, Fernando, at saka yung Don Benito, si Alvin Torno, at saka ano pa ba?
Kala ko si Pinky Pop. Pinky Pop!
Oh, sa Webes, meron na naman kami, abangan nyo kung sino, di ba?
Yes.
Bongga.
Oo.
Oo, meron tayo sa Webes. At thank you sa ating 1.7 live
Yes!
Ang
viewers.
At bago ko tapusin ito, sa dami ko nakikita kasi doon nagko-comment.
saya-saya!
Kasi may napanood yata silang show na kung saan na-interview doon si DJ Jaiho ni Romel Chica.
Are you sure you need to?
Doon na lang ako magsasalita. Hindi ko kailangan gamitin itong Marites University para ituwid ko ang dapat ito. I-ere ko yung side ko. Okay? Hindi dito, doon. Ganun lang kasimple. Kasi yun na. Charot! Diyos Marina Banggi po, mga kapatid at mga ka-Team Marites.
Ay, ayan na.
Ano nang susunod natin?
Correct.
Oh, di ba?
True!
Teka lang, hindi ko pinasalamatan kanina kasi ang award ko, Commendable Wardrobe and Fashion Sense. Thank you, Tita Bebo at Lorete.
Ay, ganon. Okay.
Thank you.
Oh, wala pa rin pong sawang pasasalamat. And lastly, pasalamatan din natin ang Scott Media para sa kanilang studio facilities. Kung nais ninyo rin pong gumawa ng inyong sariling content, I-message lang ang Scat Media sa Facebook. Mag-like, share at subscribe na rin po kayo sa MU Entertainment YouTube para makatanggap ng notifs sa ating uploads. Yun na!
Ayan. Maraming salamat.
Maraming salamat. Dami na nating live viewers. Umabot na ng 1.4.
Actually, umabot tayo ng
Oo.
1-7 na.
1.7 live viewer.
1.7 na.
Yes.
Grabe.
Correct. Oo.
Nakakatuwa naman.
Salamat, bongga.
Again, oh, happy-happy ba kayo mga Marites? Kami happy rito. At sana happy din kayo. Okay. Kita-kita po tayo sa Huwebes. Dito po sa
Marites University!
Marites University! May ganon. Salamat!